Building Sandigan eh.
Saan? Andun? Layo na yun.
Sige na.
Hi guys.
Ay, nag-video ka?
Nari. Oo.
Ay, tingi. <laughs> Ay, video pala to.
I-upload ko to sa ano, so sa YouTube.
Ah, na para na akong nasa langit. Joke lang.
Oh. Nandito kami sa overpass.
Oh, nandito kami sa overpass, oh.
Yung mga taga-bundok, wala to sa bundok.
Haba-haba na overpass. Ay, magpagawa na lang kaya tayo ng overpass sa bundok. Joke!
Oh, ayan ang kasama ko.
<laughs> Hindi na kailangan.
Nasa overpass.
Ayun ang L R T. L R T dun, oh. Ay, M R T.
M MRT yan, M R T.
Oo nga. Palagi akong sumasakay ng M R T noon eh. Hindi ako nag-M R T ako.
Ayan ang ilal, ang baba. Ewan ko kung makita ito. Parang ano.
Nagmas ako, usok. Mausok. Hello! Nagmamas tayo kasi mausok dito sa Manila. Alam niyo na. What it is.
Pag mga nakapuntang D S W D na tao,
Ayun na, picture mo yung Sandigan Bayan.
ay yung cellphone mo na lang.
Ay, sige, sige, cellphone ko na lang. Sige, go, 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 go.
Cell, ano, picture mo sa cellphone mo.
Oo nga, go nga, wait lang.